Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang historian dito sa National Library of the Philippines para sa Hunyo 12, Araw ng Kasarinlan, Araw ng Kalayaan. Mga kaibigan, meron pong exhibit dito ang Filipiniana Division sa National Library of the Philippines kung saan makikita po natin ang iba't ibang paalaala ng kahalagahan sa atin ng Araw ng Kalayaan. Alam nyo ba, ayon sa ilan sa ating mga historians, ay anim na beses daw, anim na beses ipinroklama ang ating kalayaan sa ating kasaysayan? Oh, talaga? <laughs> Mababasa niyo yan sa isang aklat, June 12, 1898 and other related documents. Meron po ditong artikulo si Esteban A. de Ocampo, no, tungkol sa mga iba't ibang mga pagpoproklama ng independensya ng Pilipinas. At ito po ini-reiterate ni Ambet R. Ocampo sa kanyang aklat na Looking Back, Independence Times 6. Ha? So, ano daw po yung mga iba't ibang proklamasyon ng independensya sa ating kasaysayan? Number 1, ito po ay yung ginawa ni na Andres Bonifacio, Good Friday of 1895, sa Pamitinan Cave, Mount Tapusi, kung saan isinulat nila sa uling, "Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas." Ang pangalawa naman po na proklamasyon ng independensya ay nangyari noong Agosto 1896 sa unang sigaw ng paghihimagsik sa Balintawak, no? At yun nga po ay yung pagpunit ng sedula at pagtatatag ng unang pamahalaang pambansa na mapaghimagsik ay isang uri ng proklamasyon ng kalayaan. Dahil ang pagpunit ng sedula ay pagsasabi na wala na kaming pakialam kahit na yung sedula na yan ay buhay ang kahulugan. Dahil pagka wala ka niyan, ay pwede kang ikulong at patayin ng mga gwardiya sibil. Ang pangatlo na proklamasyon, ayon po sa mga historians po natin, ay ang proklamasyon na nangyari noong October 31, 1896, kung saan si Aguinaldo po ay humingi ng suporta sa ating himagsikan laban sa Espanya. No? According to Esteban de Ocampo, ito yung third proclamation of independence. Itong mga ano na ito, no? Itong proklamasyon na ito, no? Now, yung ikaapat na proklamasyon ay wala akong iba kundi yung June 12, 1898, na ginanap sa Kawit, Cavite, sa bahay ni Emilio Aguinaldo noong Hunyo 12, 1896.
Of course, ang panglimang proklamasyon ng independensya ay nangyari noong October 1945, noong iproklama ang Ikalawang Republika ng Pilipinas, no, sa ilalim ng mga Hapones. At ang ika-anim naman na proklamasyon ng independensya ay nangyari na nga noong July 4, 1946, nang kilalanin ng Amerika ang kasarinlan, ang pagsasarili ng Pilipinas at naisama na nga tayo sa pamilya ng mga malalayang bansa. Subalit, Independence times 6, baka gawin nating Independence times 7. Dahil sabi nga ni Manny Calairo, mahalaga din tignan natin ang Bacoor Assembly, ang pagpoproklama ng mga presidentes munisipales at ni Emilio Aguinaldo ng kasarinlan, the Solemn Independence of the Philippines, ay mahalaga din. At ang dokumento po ng August 1, 1896 Bacoor Assembly, ang orihinal po na printed ay nakalagak po at itinatago dito sa ating Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Kaya, halina po kayo. Inaantay na po kayo ng ating National Library. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!